Sa totoo lang, sa totoo lang, sa totoo lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, sa totoo lang.
Ay, magandang hapon po, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa first edition ng Sa Totoo Lang. Ako po naman si Ricky Rivera.
Ako po naman si Dody Lacuna. Welcome po dito po sa, ayan, special edition ng, first edition po ito, first episode.
Oo. Ng STL.
Oo, nangunguna po ito sa pangunahing edition po sa mga darating po 50 edition pa. Ayan, ng
Correct, oo. So, STL, sa totoo lang.
Sa Totoo Lang. Ayan.
Oo, pero hindi tayo magpapataya dito, ha.
Bakit nga sa totoo lang, Richard?
<laughs> Kasi baka sabihin nyo, taya-taya to. Ay, hindi po. Ang tinataya ho namin dito, mga reputasyon namin, dahil ang sasabihin lang ho namin dito, eh, para sa katotohanan lang. Tama ba?
Sa totoo lang. Ayan.
Sa totoo lang.
Oo.
So,
Over and above anything else, sa totoo lang po kami.
oo.
Ayan.
Bakit kinakailangan na sa totoo lang? Eh, para malaman natin. Lalo na yung mga nanonood dito sa currentph.com, lalo na yung mga ating mga OFWs, mga overseas Filipino workers, na wala ho dito sa Pilipinas, as gustong malaman kung ano yung mga katarantaduan na nangyayari dito sa ating bansa. So, kami bilang mga matatagal na mga mamamahayag, lalo na si Dody, 1970s pa to.
Hindi naman ganun katagal po.
<laughs> O sa mga tito-tita, o, huwag niyo sabihin hindi niyo nakikita sa RPN 9. O, di ba? O, <laughs>
Ay, oh, taga Channel 9 po kami. Dalawa ni Richard.
oo.
Ayan.
Pero mas nauna ho sa akin si Dody.
Ano.
Kumbaga, ako po ay nakasalawal lang. Eh siya, eh nakikita. <laughs>
May salol din po ako. <laughs> Noong mga panahon yun. Ayan.
Ayan.
Una po ako kay Richard Rivera sa larangan po ng reporting, ayan, sa larangan ng pagiging anchor.
Opo. At opo. At kilalang-kilala po si Dody na nagsasabi ng katotohanan.
Salamat po, Mr.
Isa sa mga responsable po mga mamamahayag ng ating henerasyon.
Rivera. Natatanda. Ayan.
Okay, so dahil na piniwanag na namin sa inyo, sa totoo, kaya sa totoo lang, oo.
Sa totoo lang. Totoo lang.
Di tayo pwede magsinungaling dito, Dody. Ah. Kailangan, kung ano yung nakita natin at kung ano yung nangyari,
Yun ang isasaad natin.
correct, oo.
Oo. At saka nasa puso po namin, nakalooban po namin na paniniwala po, yung paniniwala po namin na yung ano lang ang katotohanan, kahit mahirap hanapin po ang katotohanan, pero pipilitin po namin ni Richard sa totoo lang na mahukay ang tunay na katotohanan.
Correct. Oo. Dahil po, kami ay may tungkulin.
Ayan po. Ayan, thank you.
Okay? Bilang mamamahayag, tungkulin po namin maging makatotohanan. Ngunit, aside from being a journalist, eh kinakailangan namin magpakatotoo lang sa aming paniniwalang espiritual.
Mm-hmm.
No?
Mm-hmm.
Dahil tayo po ngayon ay nababagag sa isang panahon na napakarami mga fake news, napakarami kasinungalingan, this and that, left and right. At ang tanging katotohanan na ibinibigay sa atin ng Panginoon, ay dapat tayo ay maging kasangkapan niya, no?
Mm.
Para maipahayag sa kapwa Pilipino.
no, yung mga totoong nangyayari sa ating bansa ngayon.
Kaya nga meron tayong tinatawag ang katotohanan, kamukha mo sinasabi po ni Richard, yung katotohanan na galing sa Panginoon.
Sa Panginoon, oo.
Dahil sabi po ng Panginoon, the truth will set us free.
Oo, katulad halimbawa yan.
Ayan, katotohanan.
Tulad ni
Katotohanan. We are not slaves of misinformation and disinformation and fake news, ha?
Correct.
We are not slaves. We are free, to do and think, di ba? Openly and truthfully.
Tungkulin yan ng isang naniniwala sa Diyos. No? Magpakatotoo ka at tanggapin mo ang katotohanan. At kapag ka nakita mo yan, eh sabi nga sa Habakuk eh, kapag ka nakakita ka ng katotohanan ng kasamaan, for example, kinakailangan yan ay iyong tutulan, iwaksi mo, at palaksin mo ang iyong boses para sa gayon, eh, sumuong ang kaliwanagan naman. So, yun yung, ano, ito yung pinaka-objective namin dito. For example, katulad ngayon, yung nangyayari ngayon, no? Alam niyo na ho na yung Kongreso, eh, bumoto sila, mga 200 yata sila.
219 ba?
O, para maipadako na sa dako naman ng Senado yung tinatawag na Articles of Impeachment laban dito sa ating Vice Presidente Sara Duterte. Di ba? So,
So, nagtataka sila, kaya hindi na po dumaan sa committee hearings yan sa Kongreso dahil more than the majority na ang pimirma na sa articles of impeachment.
more than a majority. At ilan ho dapat ho kasi halimbawa kung meron kang impeachment, mga 108 votes eh. Ayun. Pwede mo na i-translate yan sa Senado.
Kumukha yan, di ba may ganyan din karanasan ng panahon ni Erap? Tama ba? Hindi na dumaan sa committee hearings dahil nakalikom sila Mike Defensor yun, hindi ba?
Di na. Correct. Oo, yung mga Spice Boys.
Saka sila, yung speaker nun, si bilyonaryong Manny Villar, di ba?
Marami yun. Oo. Si Manny Villar yung nagtaktak na gano'n.
Diretso nila sa Senado, hindi na.
Sa kabila po ng pagiging friend ng ating Pangulong Erap.
Oh, House Speaker. Oo, magkaibigan nga pala. Oo nga, ano?
Di ba?
Kaibigan nga.
Magkaibigan yun eh. In fact, sinuportahan talaga ni Manny Villar yan. No? So, despite being political opponents also at that time. Di ba? So, ganun po yan mga kababayan. Ngayon, yung nangyayari ngayon sa ating Vice Presidente, eh para sa akin ha, sa personal na pananaw ko ito, eh ito yung pagpapakita laang. No? At siguro, binigyan tayo ng pagkakataon ng Panginoon na makita ho natin kung sino ang ating Vice Presidente. Di ba po? So, kung titignan niyo ang mga nangyari sa kanya, eh kagagawa niya yan eh. Tama ba, Dody?
Oo.
Kagagawa niya. O, sino ba yung nagmura? Sino ba yung
Sino ba yung nagbanta na papatayin ko, di ba? Yung may kaso siya doon, di ba?
Precisely.
Hanggang ngayon, inimbestigahan ng
Oh, sino ba yung pumirma doon sa mga resibo na nakalagay doon, Mary Piattos?
Doon sa intelligence fund ng mga resibo, eh di ba siya?
Siya, wala nang iba.
O, ang sinasabi kasi nila, hindi, kasi hindi na naman na, hindi, command responsibility po yan, Vice Presidente. Na dapat, lawyer ka eh. Di dapat, di ba, dapat masinsin ka dyan. Ano ba yung masinsin sa, ano, sa English?
Maayos, di ba? Sa English.
Masinsin, ibig sabihin, very ano ka dyan. Meticulous, meticuloso, prudent, no, na ang bawat isang dokumento na lalabas sa opisina mo, eh alam mo, conscious ka at nasa batas.
Prudent, prudent, di ba? Prudent, oh.
Di ba? Hindi ka pwede magpalusot yan. Hindi ko kasi alam kung sino si Mary Piattos. Eh, Vice Presidente, hindi naman tinatanong kung sino si Mary Piattos. Ang tinatanong eh, yung bang pera na ipinunta mo dito sa Mary Piattos ito ay talaga na-receive ng isang individual na Mary Piattos. Di ba? Hindi naman tinatanong doon kung saan mo pinunta yung pera. Kasi yun nga yung confidentiality clause doon eh. Pero tinatanong doon ay kung yung pera na yan, na pera namin, hindi mo naman pera yan. Pera namin ni Dody yun. Eh, nagbabayad kami ng buwis. Ang mahal-mahal. Nagbabayad ng almilyar to. Ako, babayad din ako ng amilyar. O, di ba? Tapos pupunta, tapos papamigay mo na kung kani-kanino. Eh, may konsekwensya yan. Kaya ho nabuo itong mga tatlong impeachment complaint plus yung isa pa.
Apat po ang total impeachment complaints laban po sa VP Sara Duterte. Oh.
Oo, ang tanong ngayon namin, mga kababayan, eh, dapat ba ngayon na kaagad yan na mag-trial or sa Hunyo pa?
Saka na.
Saka o saka na.
Ngayon na ba o saka na ang dapat na impeachment trial?
Okay, ano sa palagay nyo? Subscribe and comment po ha dito sa aming channel, no? At didinggin namin kayo. Pero Dody, ano tingin mo? Ano ba nakasaad sa konstitusyon?
Nakalagay sa saligang batas po natin na pagkaraan po yung transmittal sa Senado ng mga articles of impeachment ay dapat mag-proceed ang impeachment forthwith. Ayan.
Forthwith.
Forthwith, mag-proceed ang impeachment forthwith, mga kaibigan. Yan nakalagay po sa ating saligang batas.
Oh, yun. Oh. Ngayon, mga kapanalig, mga kababayan, yun po yung pinaka point of debate ngayon. Ano ibig sabihin ng sinasabi na forthwith?
Forthwith, di ba? Kaagad, agad-agad?
Yun ang sa tingin natin.
Agad-agad, di ba?
Pero sabi ni Justice Antonio Carpio at ni Senator Chiz Escudero na parehong abogado,
Diyos ko, Teodoro. Abogado. Abogado.
eh sabi hindi naman <laughs> di ba? Hindi naman daw
Karapa. <laughs> Na kailangan agad-agad.
na agad-agad.
Kailangan agad lang.
Oo.
<laughs> Agad lang.
Oo. Pero yung kay Chiz Escudero kasi, sa totoo lang, eh meron no, may ibang rason dyan eh. Ano tingin mo?
Ako okay lang sa akin, wag, hindi agad. Wag agad-agad.
Hindi agad.
Ikaw, parang sabi, di ba?
Hindi, mamaya yun.
Sige, sige.
Hindi. Yung kay Senator Chiz, ako naintindihan ko siya sa punto niya eh.
Para ma-eliminate yung tinatawag nga na railroading. Kasi di ba sabi ni Congressman Paolo Duterte, dun lumabas yung desisyon na yan na i-transmit na nga sa Senado. Ano sabi niya? Ni-railroad ng Kongreso ang proseso.
Okay,
Di ba? Kahit sa totoo lang, 2 months na inupuan ng Kongreso yun eh. Pero para kay Paolo Duterte, di railroading pa rin yan! Eh syempre nakinig si Chiz. O sige, yan pala ha. O di June na lang tayo, sabi niya. Sa kabila ng pagkakaroon ng clause ng forthwith sa ating konstitusyon. Okay, ako, ang palagay ko, ay dapat ngayon na.
Bakit ngayon na?
Bakit? Unang-una, kaya ho ngayon na dahil unang-una, nakalagay nga sa konstitusyon para magkaroon na ng tindig ang Senado o yung Legislative Department kung ano ibig sabihin ng forthwith. Kasi gray area ngayon yan. Subject to interpretation. Pag sinabi mo mang forthwith, nangangahulugan ba ito na kapag ka pinunta na ng SecGen ng Kongreso sa Senado, tinanggap ng SecGen ng Senado, yun ay forthwith. Or, dadaan pa ng buwan. O, para ma-resolve yan, ang tayo makaka-resolve lang ho dyan, Kongreso rin. Hindi naman ng Supreme Court. Kongreso. No, para malinaw na, no? Pag sinabi mong forthwith, o dapat yan, agad-agad na-transmit. Diba? Pero hindi yun eh. Dapat,
Pero malaking issue talaga po dyan yung ano eh. Malaking issue yung sinasabi, binanggit nga ni Richard na ayon nga kay Paolo Duterte ay na railroad. Kaya tama-tama po sinabi po ni Senator Chiz na hindi naman railroading ito dahil patutunayan ko sa inyo na hindi railroading ito.
oo.
So pagdating nyo sa Senado, hindi agad-agad naming bubuuin ang impeachment trial para kay VP Sara Duterte.
Oo. Kasi gustong gawa ng malisya. Gustong gawa ng malisya ng mga Duterte ang Senado. Bakit kamo? Eh sapagkat kung matanggal sa pwesto itong si Sara Duterte, eh saan mapipili ang Pangulo ng kapalit niya? Eh di ba mga miyembro ng Kongreso? At, oo.
So diretso po yan ha. Kaya tama po sinasabi ni Senator Chiz na ano, na saka na lang. Ayan.
Oo, pati maraming ugong-ugong.
Ngayon na ba? O saka na lang. Siya po makikinabang po siya kung sakasakali po eh.
Marami kasi, yan, oo, yun yung ugong-ugong na malakas.
Oh, malakas po ugong na siya makikinabang dyan eh.
Oo.
Kamukha nung binanggit mo, kamukha nung si Senator Teofisto Guingona, di ba?
Yes, oo.
Tama nga yun, Richard, ano? Ang na-appoint na VP, di ba?
Oo.
Nung time nung pag-impeach kay Erap ba o kay ano, kay GMA?
Panahon ni Erap. Kay Erap.
Ah, kay Erap.
Kay Erap. Oo.
Pumalit si GMA nga pala.
I accuse! Di ba?
Si accuse yun eh, di ba? I accuse.
In-accuse niya si Senator Guingona po ito, ha. Sabi niya, I accuse the president, no, of violating the Constitution.
I accuse!
Sabi niya, walang kamag-anak, walang kumpa-kumpare. Yun pala, mayroong kabit, mayroong kaklase. <laughs> Sabi, hindi, wala.
<laughs> Binanggit ba yun may kabit?
Wala, wala, wala.
<laughs> Kaklase, no? Kamaga. Wala.
Meron palang business associate. Oh, yeah.
I accuse!
Mga ganun. I accuse.
Ayan, I accuse.
Oh, di pagkatapos nun, after a few days, pagdating ng January, oh, Vice Presidente.
Naging excuse. Naging excuse yun para maging Vice President. <laughs> In fairness naman, very capable naman siya.
Hindi, pero eventually naman, oo, oo naman.
In fairness po, Senator Guingona, in fairness po tayo, you have turned out to be a very capable and very highly esteemed Vice President of our Republic.
Oo naman. Oo, kaibigan natin yan. Kaibigan natin yan.
Ayan.
Every Sunday, nandun tayo sa bahay niya sa New Manila. Nanonood kami.
Hanggang ngayon. Ah, dati pa no.
Hindi na ngayon.
Hindi na nagte-tennis yata.
Oh, mahina, mahina.
Mahina na.
So, dati, nung medyo kalakasan pa, nanonood kami NBA.
Dati na. Tennis yun. Every week.
Laki-laki ng TV niyan. Oo, sa may kitchen. Tapos, doon lang kami. Habang, ano, kumakain kami gano'n, nanonood kami, laki-laki NBA. May idea yan, ano? So, papanoorin ho natin tong impeachment trial. Eh, marami na nagsasabi na dapat ngayon na yan. Kasi alam niyo kung bakit? Pag pinatagal ho natin yan, magiging central issue yan sa eleksyon. In fact, sabi na nga ng PDP Laban, eh kami mga kandidato, kami mga kampanya para sa mga kandidato na boboto para iligtas ang ating Vice Presidente sa impeachment. So magiging divisive issue po yan. At malamang sa hindi, magpapadeepen yan, magpapalalim ng mga tinatawag na social cleavages sa ating bansa.
Social ano, cleavages.
Cleavages, oh. <clears throat> Mga cleavage, yung mga ano, dito. Ano ba? Cleavage, di ba?
Oo nga, yun ang ibig.
Oh, yun yun.
Pero kasi sa'yo kasi hindi halata eh.
Ay, hindi ano tayo. Siyempre wala eh. So, di ba? Oh, isipin niyo yan, napaka-divisive na issue yan. Hahati sa ating bansa. Sa panahon ngayon na meron ba tayong mga internal at mga external na mga pagbabanta sa ating seguridad. Nandyan yung mga Chinese, nandyan sa West Philippine Sea. Nagbabadya sa atin ang malaking economic crisis because of the Trump tariffs. No, nagbabadya din yung inflation. Nagbabadya din yung pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin na hindi masasawata ng gobyerno. So maraming mga banta eh. Tapos magkakaroon ngayon ng isang division na issue na ito. Ang kinakailangan ay tapusin agad-agad yan. Kung may sala, di may sala. Kung wala, di wala. Di ba? Pero sa totoo lang,
Pero hindi mako-contain yung Richard eh. Hindi mako-contain nga yan before the elections eh.
hindi nga. Hindi nga. Kasi kung ma-acquit ho yan, hindi.
Dahil yung ganyan sinasabi mo mga issues
Kasi kung ma-acquit siya, mas lalala yung tunggali ang Marcos at Duterte pa.
hindi mako.
That will animate our lives for the next 3 years. Papayag pa ba kayo nun? Ako hindi ako papayag na, Dodi, kailangan tapusin na yan ngayon. Yung away na yan ng Marcos Duterte, tapusin na yan kasi ang dami-dami yung mga challenges na darating sa atin na magpapahirap sa buhay natin mga ordinaryong Pilipino.
Pero masyadong iinit nga, nabanggit mo rin, masyadong iinit ang eleksyon. Hindi kasi sasanib yan sa mga issue na mas malalaki, di ba?
Oh, correct.
Magiging malaking issue po impeachment laban kay VP Sara.
Oo.
Pag sinali po sa eleksyon, pag ngayon po talaga pinilit ang impeachment, magiging gagamitin po talaga nila eh, di po ba?
Correct. Doon nga ako medyo Oo.
Gagamitin ng kampo ni Sara, gagamitin rin ng kampo siguro ni Presidente Marcos ang ganyang malaking issue, di ba?
Oo.
Para maging talagang mainit ang eleksyon at mas, hindi natin alam. Sigurado naman may konting hindi naman konti, malaki naman talaga yung kababalagan sa eleksyon, hindi naman naayos yung malaking kababalagan eh.
At ako'y highly disappointed sa PDP Laban.
Disappointed ka ba?
Highly disappointed ako kasi you know why?
Ay nga pala ba?
Sa dami-dami ng issue na dumarating sa atin ngayon at nag-aapekto sa ating pamumuhay, eh yung pagsasagip ng isang vice presidente na nagmura, nagbanta sa political rally niya, at di tayo ginagalang at walang accountability man lang sa kahit na anong hibla ng kanyang balahibo, eh yun ang pagtatanggol mo.
Buhay.
Eh, ang dami-daming issue. Inflation, kahirapan, unemployment, et cetera, et cetera, West Philippine Sea. Eh yun po eh, isinantabi ng PDP Laban at sila po ay makikipaglaban para lang sagipin ang isang tao. Mantakin mo yun. Eh, PDP is supposed to be an ideological political party. Sa lahat-lahat ng political, nasyonalista, NPC, inaasahan mo na mas delikado, mas impluwensyado, at mas may prinsipyo yung mga taga-PDP Laban. Pero sasabihin nila, hindi, kailangan natin ipagtanggol ang Vice Presidente. Bakit? Ba't mo pagtatanggol? Ano ba nagawa niyang kabutihan sa atin sa 3 taon? O di ba?
Para sir, ano ba yung prinsipyo sa pagtatanggol kay VP Sara Duterte?
Oo, bakit mo pagtatanggol? Bakit nagkaroon ba ng injustice sa kanya? Eh, siya mismo gumawa ng katarantaduhan niya eh. Okay na sana kung nakita mo na talagang kinawawa si Vice Presidente na Pangulo. Diretso, binastos, etc. Katulad ng ginawa ni Duterte kay Leni Robredo nung panahon ni Leni Robredo. Pero nakitaan mo, yun ang pagkakaiba ni Robredo at ni Duterte, ni Sara. Dahil si Robredo tiniis yung lahat ng mga kahihiyan, lahat ng pagbabato ni Duterte sa kanya. Bakit? Dahil alam ni Duterte, ni Robredo at that time, na kung siya ay papalag, ito ay magko-cause ng social cleavage. Magkakaroon ng pagkakahati-hati. So, naging kalmado siya. Eh, itong isa hindi eh.
I will drag you all to hell, sabi niya. Ba?
Ano ba yung mga pinagsasabi niya? Parang ibang-iba nga si Vice President Leni, no? Hindi na lang kumikibo eh, no?
Oo.
Hindi lang kumikibo.
Tapos ngayon sasabihin ni Sara kapag ka press conference niya, shukran.
Hindi na lang kumibo.
Assalamualaikum warahmatullah. At God bless, God save the country. Anong God save the country ang pinagsasabi mo? Eh, samantalang a few months ago, ano sinasabi mo? Lahat kayo, I will drag you all to hell. Dahil lang question yung confidential funds niya. Yung ba yung tao na sasagipin mo sa totoo lang?
At saka anong klase naman yung ama niyan na sinabihan siya na ayos lang, di ba? Parang okay lang na gamitin mo yung pera ng taong bayan at hindi sa as you desire, as you wish, without being accountable to the people.
Oo, kasi sabi niya, hindi, binigay.
Binigay eh, di ba?
Oo.
Gagamitin ko sa gusto ko, sa mga pamamaraan.
Oo. Okay lang yun, dating Pangulong Duterte, okay lang yan kung personal yan. Halimbawa, binigyan ko bilang kaibigan, si Sara Duterte, oh, binigyan kita 125 million. Bahala ka na. Eh, hindi po eh. Yung 125 million na yun, eh, hindi naman ho niya pera yun. Pera ho namin. Ngayon, dahil pera natin, eh, kinakailangan, lalo na ngayon, may economic crisis tayo, eh, dapat bawat sentimo niyan accounted. That's the point. Di ba? So, kailangan ho yan bilisan kasi pag hindi nyo bilisan yan, magkakaroon pa ng 2 buwan.
At saka Richard, yung sino tumanggap ng tinatawag mong confidential funds, sinasabi na merong exemption sila, may exemption sila sa audit ba o hindi.
Correct. Yun yung question. Hindi, hindi. Kasama pa rin sa audit.
Para malaman lang. Oh, pero dapat malaman ng taong bayan kung
Oo. Ang pinagbibigyan mo sa confidential funds, yung determination nung type of budget project.
yung tumanggap.
Ibig sabihin, mag-aalat ako ng pampabuya. Pampabuya. Doon sa informant. O, kasi intelligence yon. Okay. Doon sa batas, hindi natin pini-question yung allocation ng budget na i-allocate mo yan bilang reward. Hindi yun eh.
Pero yung beneficiary tatanggap yung
Ang issue ng audit, may tumanggap ba talaga na taong ganito-ganito na nirewardan mo? Hindi na nga kini-question ng audit kung paano, bakit mo siya binigyan ng pera eh.
or the nature of the grant or of the donation, ano, or the release.
Oo. Oo. Ang gusto lang malaman ng taong bayan, napunta ho ba to dun sa informant talaga? Eh nagkakaroon ng duda kasi nga kung iba, kung ano-anong mga pangalan ng ginamit. Which, sa totoo lang ho ha, base sa batas, wala akong problema doon kung Mary Piattos yan. Ang pinag-uusapan ngayon, kung talagang may tumanggap ng pera.
Eh sigurado yan may tumanggap. Eh pero, pabuya nga ba yun o hindi? Yun ang gustong malaman ng taong bayan mula sa ating Vice Presidente na sinabi ng Commission on Audit, may mga nakita sila na, oh, teka muna, disallowed yan ah. O, yun. So dahil doon, kinakailangan ng pabilisin niya kasi kung hindi, ito po ay magpapalalim sa mga umiiral na mga social cleavages na sa ating bansa ngayon. Mas papalalim. Kailangan tapusin na yang issue sa akin kailangan tapusin na yang issue na yan tungkol sa Vice Presidente.
Pero paliban, kung ipinagpaliban po, mas lalalim po eh. Di ba yung proseso?
Yes, lalalim.
Mas makikita po natin yung iba't ibang mga testimonya, mga ebidensya ukol sa impeachment ni Sara Duterte. At para po sa akin, di ba Richard, para po sa akin ay mas magiging fair, mas magiging patas po ang labanan para kay Sara. Kasi mas hindi po hindi po masasali sa iba-ibang issue sa eleksyon kung siya lang,
Oh, kung tama yan, actually, Dody, I agree with you, na magiging fair kung June. Kung yung mga kasapakat at mga political allies nitong ating Vice Presidente ay hindi nila gagawing main political issue yung impeachment ni Sara Duterte itong eleksyon na to.
kung ano, na nabigyan this election. Ay, sinasabi mo, baka lalo mas mainit, mas lalo mas maging mainit ngayong eleksyon.
Pwede yan. O, tahimik muna sila. Tahimik. O, magiging mainit talaga yan eh kapag June eh.
Mainit yan dahil wala pa.
Kasi siyempre,
Tapos wala pong garantiya kung matapos po ngayong election po yan, matapos po matanggal po sa pwesto yan, baka lalo po mas magulo. O pagkaraan po ng eleksyon.
oo, mas lalo magulo.
Di ba? So tama po yung sinasabi ni Chiz na pagpaliban natin ay yung eleksyon, tapos mas di ba, para merong breathing space, di ba?
Kaya,
Mas maraming malaking breathing space after the election, ano pa?
yun nga eh. Eh, ngayon pa lang, nakikipag-away na yung mga political allies ni Vice Presidente.
Kasi pinipilit nga nila na ngayon bago mag-election matapos yung impeachment.
Correct. Pinapainit nila yung sitwasyon.
Mas mainit para gumulo.
Oo. Kung mahal nyo ang taong bayan, di nyo painitin ang sitwasyon kasi kami mga ordinaryong mamamayan ang magdudusa dyan eh. Sino ba tatanggap ng gulo sa kalsada? Eh di ba kami? So, pinakamaganda ho sa ating mga leader, maging responsable sila. At alalahanin na mabuti na kung sila ay talaga naniniwala sa Panginoon, sa Diyos, aalalahanin nila yung kapakanan ng kanilang kapwa, kapwa Pilipino, na huwag magkagulo, huwag maghahati-hati.
At saka mamahalin nyo ang inyong mga matututunan talaga nating mahalin ng ating mga kababayan pag mayroon pong mga krisis na dumarating.
Correct.
Para mamalas natin sa kanila na kayo mga leader at kami rin sa media ay handa naman magsakripisyo para pamalas sa inyo na mas mahalaga kayo, mas mahalaga ating mga kababayan dahil gusto ng Diyos yun na mahalin kayo katulad ng pagmamahal namin sa aming sarili.
Correct. Correct. At yan po ay sa totoo lang.
Sa totoo lang.
Magandang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat.